Hoy, Shabu, halika nga. O, bakit negra, ano yan? Ah, pinabibigay ni Kapitan. Merry Christmas daw. Ako? Buti naalala ko ni Kapitan. O nga pala, negra, para na narinig ko yung pinag-uusapan yun nila ni Feling Taga ah. Para nagkakagulo yata doon kila Blandina. Napakachismosa mo talaga, ay Shabu. Kala maingay, di mo alam ang punot dulo eh. Ito naman, narinig ko lang. Kung ano narinig mo, kalimutan mo na yon, chismosa ka. Diyan ka na nga. Salamat dito, pakisabi kay Kapitan. Chismosa ah. Chismosang Alicia Shabu na to. Narinig niya pa yun. Hoy, Virgiline. O, Alicia Shabu, bakit? Alam mo na ba ang issue? Anong issue pinagsasabi mo? Ano ka ba? Ito parang si Blandina at si Peter nagkakalabuan na. Nagkakagulo dun sa bahay nila Blandina. Ah, talaga? Nagkakalabuan na? Anong dahilan ba't nagkakalabuan yung mag-asawang yun? Alam na kaya ni Aling Adelpha yung nangyayari sa anak niya? Hindi ko alam kung alam na ni Aling Adelpha yan, pero tatawagan ko sa Aling Adelpha. O sige, nagmamadali pa ako. May punta pa ako. Bigyan ako ni Kapitan. Meron ka na ba? Oo, meron na ako niyan. Nagbigay kahapon sila, Kapitan. Si Daddy Finger, kung nag-abot sa akin. O sige na. Tapa ako dito sa kaibigan ko eh. Sige na, dyan ka na. Alam na ba ni Aling Adelpha yung nangyayari sa anak niya? Sino ba ito? Si Virgilin? Hello, Virgilin, bakit? Hello, Aling Adelpha. Alam mo na ba yung nangyayari sa anak mo si Peter, pati kay Blandina? Nagkakagulo daw sa mansyon. Mukhang magkakahiwalay at magka- nagkakalabuan na itong dalawa. Alam mo na ba yung mga pangyayari? Huh? Saan mo naman nakuha yung issue na yan? Ba't di ko alam yan? Ha? Hindi mo pa alam? Naku, pasensya ka na kung nasabi ko to kasi narinig ko sa kwentuhan dito sa Eskinita na nagkakalabuan na raw yan si Peter pati si Blandina. Ate, sinabi ko sa'yo, di ba sabi ko sa, sabi mo sa akin dati kapag may mga issue, pina, ipapaalam ko sa'yo. Ito narinig kong issue. Talaga ba? Kaya pala di nakakapunta si Peter dito sa bahay. Sige na, sige na. Salamat, punta pa ako ng bayan. Bibili pa ako ng pamasko ng anak ko. O sige, ingat ka. Di ba pala alam ni Aling Adelpha yung pangyayari? Ano kayang dahilan ba't nagkahiwalay yung dalawa, magkakahiwalay yung dalawang yun? Mama, sino naman yung kausap mo? Si Virgilin tumawag. Eh, ano namang sabi? Narinig daw niya doon sa chismis sa Eskinita, nagkakalabuan raw tong si Blandina pati ang Kuya Peter mo. Nag, doon sa mansyon nagkakagulo sila. Ano kayang dahilan? Ba't nagkakagulo? Ay naku, maalam ko kung bakit nagkakagulo yung dalawang yan. Malamang yung nanay ni Blandina ang dahilan. Malamang nagselos yun kasi tayo unang dinalaw nila, nila Kuya dito sa bahay. Bruha din yung nanay ni Blandina. May ugali. Itim kasi ng gilagid.
Naku, baka nga tama ka, Francia. Yung bruha niyang nanay ni Blandina. Yun ang dahilan kung ba't nagkakagulo yung dalawang yun. Kaya pala di nakakapunta dito kuya mo dahil sa babaeng mo. Kainis. Matawagin nga yung kuya mo mamaya.